Mapagpalang hapon, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Ayan, papalaot tayo ulit, mga kapaders. Bagay nagkarakalma ang dagat ng amihan. Medyo naglitlit ang alon, mga kapaders. Doon tayo punta sa malayong isla, mga kapaders. Ayan, laki ng alon. Uy, nalukso ang bangka. Oras nga pala ngayon, alas 5 na ng hapon, mga kapaders. Malubog na rin ang araw. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Pakihit na rin ang notification para lagi kayong updated sa aking bawat upload, mga kapaders. Abang-abang lang sa pag-dive namin mamaya. Dito na kami sa panibagong spot, mga kapaders. Maganda ang corals dito. Hanap tayong isda na mga pana. Ito, unang nagpakita. Solid. Buena mano, mga kapaders, na naman. Ay, nakabunot. Labas ang bituka sa unang pana ko. Itong pangalawa, sigurado na. Hindi ito makakatakas, mga kapaders. Maliwanag lang ang buwan ngayon. Konting tiyaga lang tayo. Malamig pa ang dagat. Hanap tayo na naman. Naroon, nakasuot. Isdang lipstikan or bibiya. Tinamaan. Wag lang makakabunot. Mataan tama, mga kapaders. Ayos na ito, pambenta na naman. Bago kami lumaot, meron sa amin nag-order ng ganitong isda, bibiya. Dalahing Manila, mga kapaders, paalis bukas. Ibibigay ko na lang ito, presyo ay 70 ang kilo. Hanapan natin. At baka madagdagan pa. Diyan sa unahan. Uy, na ito, mga kapaders, gumagapang. Pugita. Or manala kung tawag sa amin. Gitik, mga kapaders. Medium na ito. Mga estimate ko dito, mga 1 kilo. Dito lang sa isang pirasong pugita, bawi na ang gastos. Salamat Lord at nakatsambang isang pugita. Walang kahirap-hirap, gumagapang. Ganyan talaga pag maliwanag ang buwan, ang pugita gumagapang, naghahanap ng makakain.
At na ito pa, bibiya uli mga kapaders. Pandagdag uli, pambinta naman. Ang kagandahan sa nag-order ng bibiya, bibilhin lahat kahit ilang kilo yung bibiya mga kapaders ang mahuli namin. Ayos yan. Para isang tao lang bibili ng isda namin. Hindi na mailako mga kapaders. Dito sa butas, may nakasuot. Bahurang lipstikan ito, aming sinisidan ngayon ng kasamahan ko. At dito, kahit bibiya, kahit may buwan, maamo mga kapaders. Malalaki ang sukat dito ng bibiya. Parang surahan rin kalaki mga kapaders, may mga lawin ang buntot. Hanapan natin para madagdagan pa ating pambinta bukas. Malapit na ang Pasko, ilang araw lang mga kapaders. Advance Merry Christmas sa inyong lahat. Dito sa butas, may nakasuot naroon. Tinimuan ng pana. Silipin lang isda dito sa bahura. Talagang tiyaga lang ng paglalangoy. Bibiya uli mga kapaders, pandaradagdag. Wala pa tayo nakita na magandang klaseng isda na mga pana. Ito, kahit ganitong isda, pwede itong pagtiyagaan mga kapaders. Hanap ulit tayo. Dito sa butas, may sumuot na isda mga kapaders. Yun laang. Malalim ang sinuutan, hindi makita. Hanap na tayo ng iba mga kapaders. Yung labas sa butas na madaling panain. Ito na lang, kanuping. Ito. Magandang klaseng isda mga kapaders. Bukawin. Pambinta, 130 ang kilo. Hanap ulit tayo. Diyan sa parting unahan. Na ito, bibiya, lumalangoy mga kapaders. Pasiguruhin ko ito. Talagang winahi ko muna mga kapaders bago bumalagbag sa ako pinana. Sigurado bukas, tuwa ang bibili ng isda na ito nang nag-order. Maganda ang bibiyang mabibili niya bukas. Maganda ang sukat. Hanap ulit tayong isda. Diyan sa parteng unahan. Dito sa butas. Naroon may nakasuot mga kapaders. Surahan. Nakachamba man tayo isang piraso. Gitik mga kapaders. Sentido ang tama. Ayos na ito pandaradagdag. Salamat Lord. Kwartang linaw na. Nakasurahan man. Madagdagan pa sana ito. Sana may kasamahan. Maisda talaga ang bahura pag bihirang puntahan ng mga dayuhan. Maganda kaya ang kural sa ganitong bahura. Talagang pistuhan tayo ito ng mga isda mga kapaders. At dito may nakasuot, bibiya na naman. Sumuot pa ito sa pinakang ilalim ng butas. Malalim ang sinuutan. Yun, tinamaan din mga kapaders. Butit nakita ko pa yung tagiliran. Bibiya na naman. Pandaradagdag. Salamat Lord. Kahit ganitong isda, tsatsaga-tsaga namin ito ng kasamahan ko. Maibinta laang bukas. Dito laang, may kikitain na kami. Hanap ulit tayo. Kahit bibiya na naman uli.
Ito mga kapaders, bugita. May kinakain yata. Kailangan medyo, oh, naroon. Medyo maliit pa mga kapaders. Suot. Andyan ang kasamahan ko. Layas. Sige, layo. Sige, sumuot sa butas. Huwag kang magpapakita sa kasamahan ko. Huhulihin ka. Hanap na naman tayo. Diyan sa parteng unahan uli. Tiyaga-tiyaga lang mga kapaders. Nasaan kayang isda dito? Dito sa butas, atin silipin. Na ito. Mga kasuot pa. Buti nakakasampa na ako bago ako sumilip sa butas. Yeah, haba ng lawi mga kapaders. Nitong bibiya. Para ng surahan. Estimate ko dito mga kalahating kilo. Ganito kalaking bibiya. 2 piraso, 1 kilo mga kapaders. Pag medyo maliit-liit, 3 piraso, 1 kilo. Hanap na naman tayo. Pakita mga isda kung nasa na kayo. Naroon, nakasuot. Bibiya uli mga kapaders. Tatamaan pa yung suga. Madudubol pa. Butit nakailag. Bibiya na naman. Malaki ang alon mga kapaders. Itinulak ako, saka ako hinila. Malaking alon ang dumaan sa akin. Dahil malakas ang bugnot mga kapaders. Hanap ulit tayo. Na ito, tayong mga kapaders. Kilawin. Kailangan mantak makatinik yan. Naro, may nakasuot mga kapaders. Hindi lang makita ng camera. Panain ko na lang, pasensya na. Sana tamaan. Tinamaan man. Sa parting hasangan mga kapaders. Bibiya uli. Matindi ang pagkatakot sa akin ng bibiya. Malalim ang sinuutan na butas. Pero nahuli pa rin natin mga kapaders. Ayos na ito, pandaradagdag. Hanap ulit tayo. Pakita. Mga bibiya, mga lipstikan. At sigurado, ubos kayo sa amin. Kung marami magkakasama, ito pa, bibiya mga kapaders. Sala. Bato ang tinamaan. Tumago na lugod mga kapaders. Hindi na nagpakita. Malalim kaya ang butas. Hanap na lang tayo ng ibang mga pana. Doon tayo maabala mga kapaders. At mamaya pagtaib, mauwi rin kami ng kasamahan ko. At baka mag-alpadura, magsubasko. Na ito, nakatago. Nagdudugo na naman. Maganda ang tama mga kapaders. Sa parteng hasangan. Oh, laki bibiya ito mga kapaders. Parang masarap tong pang-ihaw. Testing na ako bukas na ito, mabawas ng isa. Pang-ihaw. Hindi ko nakita ang kasamahan ko. Malayo at ang pinuntahan mga kapaders. Ito, orinis. Daingin or kunutin. Sala, dinuplasan. Nakalabit ko kaya agad ang gatilyo. Ulitin ko. Gitik. Hindi nakaporma mga kapaders. Iikot pa sana.
Ayos na ito, pang ulam, kunutin. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang tayo kahit maliwanag ang buwan mga kapaders. At naroon may nakasuot, bibiya na naman. Magandang bahura ito mga kapaders. Halos bibiya aking nauhuli. Ayos na itong pagtiyagaan, pambinta bukas. Namamana rin ng bibiya yung kasamahan ko. Hanap ulit tayo mga kapaders ng pandaradagdag, pambigas. Wala na yata ang kasamahan yung bibiyang iyon. Nasaan na kayang isda dito? Ito tayong mga kapaders. Meron ko nakitang isda sa butas. At baka tayo matinik na yan, inaalis ko mga kapaders. Andito sumuot sa pinakang ilalim ng butas. Nasaan na kaya yun? Naroon. Sana tamaan mga kapaders. Uy, dinuplasan mga kapaders. Susukitin ko palabas na laang. Baka sakali na lumabas. Ito, lumabas din mga kapaders. Ay, surbol ka sa akin. Sa unang pana ko pala ang palan, may tama ito sa parting mata. Nadublihan pa mga kapaders. Ayos na ito pandaradagdag. Kaya lang medyo maliit pang ulam. Hanap tayo na namang isda. Oh, naroon mga kapaders, may lumayas. Anong isdain kaya yun? Ating susundan mga kapaders. Yun, bumalik. Uy, balawis mga kapaders. Nakapana man ng ibang klaseng isda, danggit. Yung mantak pang makatinik mga kapaders. Pero masarap tong ulam. Hanap ulit tayo. Nasaan kaya mga isda ditong iba? Naroon bibiya mga kapaders. Eh, mailim ang butas. Hindi abot ang pana. Huy, sayang mga kapaders. Hindi naabot. Dito sa kabilang butas ating iikutan. Wala mga kapaders. Sayang malaking bibiya sana. Hanap mo lang tayong iba. Ito, manitis, timbungan. Isdang may balbas. Nakapana rin ako ibang klaseng isda. Bitilya ito kung tawag sa amin mga kapaders. 130 ang kilo. Malagdagan pa sana ito. Hanap na naman tayo. At naroon, lumabas sa butas. Bibiya uli mga kapaders. Siguraduhin ko na ito. Pisngi ang tama. Hanggang dito muna aking video sa pamamana mga kapaders. Konting oras lang kami mapahinga sa ibabaw ng bangka. At may isang dive pa tayo. Makain muna kami. Na ito na mga kapaders, yung aming huli sa unang dive. Ayos man, nahuli ng kasamahan ko. Malaking bibiya rin na kanyang nahuli mga kapaders.
Ya, ito siya sa luti.
Pwede na pagtsagaan yan.
Ayo.
At sa amin kaya, meron kayo nag-order kaya ng isda mga kapaders.
Kaya laban luwi.
Dalay kayang Manila ang mga bibiyang iyan.
Pagkain.
Ayun, may banagan mga kapaders. Huli ng kasamahan ko sa kuha pa. Malalaki ang sukat ng bibiya, kaganda ng sukat mga kapaders. Sigurado yan.
Yeah.
Tuwa bukas yung bibili ng isda namin. Meron pa kaming banagaan na huli ng kasamahan ko, pang ulam bukas, lagain.
Tama na yara sa rice. Sa kaya rice man, 29.
Ayos na yan. Maisang dive pa kami ng kasamahan ko. Mga kalating oras lang napahinga mga kapaders sa ibabaw ng bangka.
Grabing karga. Grabing ulam yun.
At maya-maya, madive pa kami. Hibas pa. Hindi pa makakalusot ang bangka sa pinakang sabangan. At baka tayo mabato mga kapaders. Abang-abang lang sa pangalawang dive namin. At maya-maya, madive na rin kami. Mataas na ang buwan. Ito naman yung aking huli mga kapaders. Naro yung kasamahan ko. Mahilig sa kubra mga kapaders yung kasamahan ko. Sakit ang hinahanap ng kasamahan ko na ito.